Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.
Napansin ko nga si nanay ay dito sa tapat ng M Lhuillier ay nanlilimos. So lalapitan natin at tutulungan natin, mga idol. So tara.
Hi, Nay! Ano po pangalan niyo? Ay, ito, bibigyan kita ng grocery. Hindi kayo nakakapagsalita? Ah, si nanay hindi nakakapagsalita, mga idol. So, bibigyan na lang natin siya ng tulong. Oo, bibigyan kita ng tulong, Nay. Bibigyan kita ng grocery. Papasalamat si nanay, mga idol. Salamat daw po, mga idol.
Sabi nga ni Kuya Guard, si nanay daw po ay pipi, hindi siya nakakapagsalita. So araw-araw daw po siya nandito sa tapat ng kanilang tindahan para manglimos. So yon, at pinapakain nga ito ng guard minsan.
Grocery, Nay, ha, ito po, para sa'yo. Ah, ako nga dapat. <laughs> Thank you. Ah, para sa'yo. Ano yan? May bibigay ata si Nana. Ah, Cruz. Ano yan, Nay? Wait lang daw po. Ah, ID. Ah. Si Nanay Carmelita Valdez. Ayan. PWD, so taga Dasmariñas, Cavite siya. Ito yung ID ni Nanay. Carmelita. Oh, okay na yan, na. Ah, bye-bye.
Bye-bye.
Thank you. Ito sa'yo.